Naranasan mo na bang tumingin sa salamin at maramdaman na parang may gustong sabihin ito sa'yo? Virgo, hindi lang ito refleksyon, ito ay isang pagbubunyag. Inilalagay ka ng uniberso sa harap ng iyong sarili, hindi para husgahan, kundi para gisingin. Lahat ng bagay na iniiwasan mo, bawat katotohanang itinago mo, ngayon ay handa ng lumitaw. Ito ang iyong mirror moment, ang sandaling ipinapakita sa iyo ng kapalaran kung sino ka talaga at kung ano ang nakatakda mong maging. Manatili ka hanggang sa dulo ng mensaheng ito dahil maaaring baguhin ng iyong matutuklasan ngayon ang takbo ng buong buhay mo. Virgo, marahan kang tinatawag ng uniberso sa mga panaginip na parang totoo, sa biglang katahimikan na tila pinakikinggan ng puso mo. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay pagkakahanay. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, inihahanda ka para sa isang pagbubunyag na susubok sa iyong tapang at puso. Sa paniniwalang Filipino, kapag kumikislap ang salamin o tila kakaiba ang iyong refleksyon, ibig sabihin ay ginising ng mas mataas na katotohanan ang iyong kaluluwa. Hinihiling sa iyo na tumingin lampas sa nakikita upang makilala ang enerhiyang humuhubog sa iyong kapalaran. Bawat pagkaantala, bawat pagtanggi, bawat tanong na walang sagot ay nagdala sa iyo sa sandaling ito. Ang katotohanang malapit mo nang harapin ay hindi para sirain ka kundi para palayain ka. Kaya huminga ng malalim, Virgo. Handa na ang salamin at ipapakita na nito ang matagal nang hinahanap ng iyong kaluluwa. Emosyonal na pagdiskubre. Virgo, nitong mga nakaraang araw ay tila hindi mapakali ang iyong puso, parang may lihim itong dinadala na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ramdam mo ang bigat ng mga usapang hindi natapos, ang mga alingawngaw ng mga taong umalis ng walang paliwanag, at ang katahimikan na sumusunod sa iyo kahit sa gitna ng maraming tao. Minsan, kapag tumingin ka sa salamin, pakiramdam mo ay ibang tao ang nakikita mo, mas matatag, mas marunong, ngunit tahimik na pagod. Hindi ito kahinaan, ito ay pagbabagong anyo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag nagsisimula kang makita ang iyong sarili ng iba, ibig sabihin ay gumagalaw na ang iyong kaluluwa. Inihahanda ka ng uniberso na bitawan ang mga bagay na hindi na bahagi ng iyong kwento. May mga gabi na bigla kang nagigising, mabigat ang dibdib, at nag-uunahan ang iyong mga iniisip. Akala mo kaba lang ito, pero higit pa ron. Iyon ang kaluluwa mong nagsasalita, nagpapaalala na hindi lahat ng katapusan ay kailangang masaktan, at hindi lahat ng katahimikan ay walang laman. Minsan, sa katahimikan nagsisimulang umalingawngaw ang tunay na katotohanan. Napansin mo bang nitong mga huli, may mga alaala na bigla na lang bumabalik? Isang kanta, isang amoy, o isang lugar na parang humihila sa'yo pabalik sa dating ikaw. Hindi ito mga pagkakataon lang, Virgo. Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na ginagamit ng uniberso upang tulungan kang alalahanin ang mga bahagi ng sarili mong matagal mo nang kinalimutan.
Sa ating paniniwalang Pilipino, kapag kumikislap ang kandila, kahit walang hangin, o kapag may malamig na hangin dumampi sa iyong balat, sinasabing may espiritu o anghel na tagapagbantay na malapit. Pansinin mo ang mga banayad na senyales na ito dahil binabantayan ka ng iyong mga ninuno. Sila'y bumubulong sa pamamagitan ng panaginip, mga numero, at mga pagkakasabay ng tadhana, ginagabayan ka papunta sa katotohanang matagal nang iniiwasan ng iyong puso. Ang paparating na mirror moment ay hindi lang tungkol sa pagtingin sa refleksyon mo, kundi ang pagkilala sa refleksyon ng iyong kaluluwa sa lahat ng nangyayari sa paligid mo. Ang mga taong sinusubok ang iyong pasensya, ang mga pagkaantalang nagpapaisip sa iyo kung tama pa ba ang landas mo, at ang mga damdaming muling bumabalik kahit akala mo'y nakalimutan mo na, lahat ng ito ay mga salamin. Bawat isa ay may ipinapakitang sugat na kailangang paghilumin. Maaaring pakiramdam mo ay sinusubok ka, Virgo, ngunit hindi ito mga parusa. Ito ay mga paanyaya upang lumago. Alam ng uniberso na matagal mo nang dinadala ang sakit sa katahimikan, ngumingiti kahit pagod na, nagbibigay kahit ubos na, at nagkukunwaring maayos upang hindi mag-alala ang iba. Ngunit sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, may bulong na nagsasabing, panahon ng tumigil sa pagtatago sa likod ng lakas. Ang tunay na lakas, Virgo, ay hindi ang pag-aakalang ayos ka, kundi ang pagharap sa iyong katotohanan ng walang takot. Iyan ang hatid ng enerhiya ng salamin, katapatan. At minsan, ang katotohanan ay masakit bago ito maging magaan. Naranasan mo na bang bigla mong gustong maglinis ng bahay, ayusin ang iyong silid, o itapon ang mga lumang bagay? Iyan ang iyong enerhiyang nagbabago. Sa tradisyong Pilipino, kapag handa na ang iyong espiritu para sa panibagong simula, kusa mong gustong pakawalan ang mga kalat, pisikal man o emosyonal. Kaya kapag naramdaman mong gusto mong buksan ang bintana, sindihan ang kandila, o linisin ang paligid gamit ang asin o bigas, huwag mo itong baliwalain. Iyan ang kaluluwa mong humihiling ng hangin, liwanag, at kapayapaan. Lalo ring tumatalas ngayon ang iyong intuisyon. Nararamdaman mo ang mga bagay bago pa man mangyari. Nalalaman mo ang enerhiya ng tao bago pa man siya magsalita. Huwag mong pagdudahan ang kapangyarihang iyan, Virgo. Ipinanganak kang may karunungan at pagmamasid, isang tahimik na manggagamot na nakikita ang mga pattern na hindi napapansin ng iba. Kapag pinagkakatiwalaan mo ang iyong kutob, umaayon ka sa banal na oras ng kapalaran. At marahil kaya paulit-ulit mong nararanasan ang parehong mga aral, mga damdaming pamilyar, mga mukha na dumarating at nawawala, dahil hanggang hindi mo nakikita kung ano ang ipinapakita ng salamin, patuloy itong ibabalik sa iyo ng uniberso. Ngunit huwag mawala ng pag-asa, Virgo. Bawat luha mong pumatak ay nagdilig sa lupa ng susunod mong yugto. Bawat pamamaalam ay naging pintuan tungo sa mas angkop na kapalaran. Bawat sandaling akala mo ay winasak ka, ay unti-unting humuhubog sa'yo. Ang emosyonal na alon na ito, hindi sumpa, kundi paglilinis. Tulad ng ulan bago lumitaw ang bahaghari, hinuhugasan nito ang mga ilusyon upang muli kang makakita ng malinaw.
Kaya kapag tumingin ka sa salamin ngayong gabi, totoo man o sa iyong isipan, huwag mong makita ang kabiguan, huwag mong makita ang pagkawala. Makita mo sana ang mandirigmang tumatag sa gitna ng unos at patuloy pa ring naniniwala sa liwanag. Makita mo ang manggagamot na patuloy pa ring nagmamahal kahit nakalimutan na ito ng mundo. Dahil ang katotohanan, Virgo, ay ito, ang salamin ay hindi narito upang ipakita ang sakit. Narito ito upang ipaalala na sa kabila ng lahat ng anino, hindi kailanman nawala ang iyong liwanag. Espiritual na pagbubunyag. Virgo, matagal nang binubulungan ka ng uniberso, marahil ilang linggo o ilang buwan na, ngunit sa ingay ng mundo, hindi mo ito agad narinig. Ngayon, unti-unting nagiging tahimik ang lahat. Ang mga sitwasyon ay bumabagal, may ilang taong lumalayo, at ang iyong mga damdamin ay unti-unting umaangat, gaya ng mga alon sa bukang liwayway. Hindi ito kaguluhan, ito ay banal na kaayusan. Sa mga barahang lumabas para sa iyong enerhiya, lumitaw ang The Mirror kasabay ng The Moon at The Tower. Mga makapangyarihang simbolo ito ng pagbubunyag at muling pagsilang. Ang mirror ay humihiling na silipin mo ang iyong kalooban. Ang Moon ay nag-aalis ng mga ilusyon. Ang Tower ay gumuguho sa mga kasinungalingan upang muling maitayo ang katotohanan. Kapag magkasama ang mga barahang ito, ibig sabihin ay inaalis ng uniberso ang iyong piring, hindi upang saktan ka, kundi upang palayain ka mula sa kalituhan. Ito na ang sandali kung kailan dinadala ka ng kapalaran sa kaliwanagan, Virgo. Hinihiling sa iyo na itigil ang paghahanap ng pagpapatunay mula sa iba. Ang katotohanang hinihintay mo ay wala sa salita ng ibang tao, naroon na ito sa loob ng iyong espiritu. Sa paniniwalang Pilipino, kapag gumalaw ang iyong refleksyon bago ka pa man kumilos, o kapag sa panaginip mo ay nakikita mong may sarili mong bersyong nakikipag-usap sa iyo, ito ay tanda na nakikipag-ugnayan ang iyong kaluluwa mula sa espiritual na daigdig. Iyon ay senyales ng paggising, ipinapakita sa iyo ng iyong mas mataas na sarili ang mga katotohanang matagal mong tinalikuran o kinalimutan. At marahil, Virgo, iyon mismo ang ibig sabihin ng mirror moments na ito, ang pagharap hindi lang sa iyong refleksyon, kundi sa iyong katotohanan. Inilalagay ka ng uniberso sa harap ng mga tao at pangyayari na nagsisilbing salamin, may mababait, may masakit, ngunit lahat ay may ipinapakitang mahalagang aral. Ang taong binigo ka. Isa siyang salamin ng iyong mga hangganan. Ang taong minahal ka ng totoo ngunit kinailangang lumayo. Isa siyang salamin ng iyong kakayahang magpaalam ng may biyaya. At ang taong nagtaksil sa'yo. Isa siyang salamin ng bahaging patuloy pang natututo ng sariling halaga. Hindi kailanman tungkol sa kanila ito, Virgo. Tungkol ito sa kung ano ang kanilang ipinapakita sa'yo. Bawat koneksyon, bawat pagdurusa, bawat pagkaantala, lahat ng iyon ay dinisenyo upang ibalik ka sa iyong sarili. Sa sinaunang espiritualidad ng mga Pilipino, ginagamit ng mga diwata at anito ang refleksyon upang gisingin ang karunungan.
Kapag ang tubig ay kumikilos kahit walang hangin, sinasabi ng matatanda na may espiritong naroroon, ipinapakita ang mga katotohanang nakatago sa ilalim ng ibabaw. Ganoon din ang nangyayari sa iyo ngayon. Inaanyayahan kang silipin ang tubig ng iyong damdamin, hindi para malunod dito, kundi upang makita kung ano ang ipinapakita nito pabalik. Ang enerhiyang pumapalibot sa iyo ngayon ay taglay ang diwa ng The Hermit, ang iyong pinamumunuang arketipo. Ito ay tungkol sa pagmumuni-muni at kaliwanagan. Ikaw ay likas na tagapaghanap ng katotohanan, Virgo, ngunit ngayon, ang katotohanan naman ang naghahanap sa iyo. Dumarating ito sa pamamagitan ng intuisyon, mga panaginip, at mga sabay na pangyayari na hindi mo na maaaring baliwalain. Napapansin mo bang madalas mong makita ang mga paulit-ulit na numero gaya ng labing isa oras labing isa minuto o dalawa oras dalawamput dalawa minuto? Sa mga gawaing pampamanifesto ng mga Pilipino, ang mga ito ay pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na umaayon na ang iyong isipan sa layunin ng iyong espiritu. Kapag nakita mo ang mga numerong ito, huminto sandali. Ibulong ang iyong pangalan at sabihin, handa akong makita ang katotohanan. Sa ganitong paraan mo binubuksan ang salamin ng enerhiya sa pagitan ng iyong isipan at ng uniberso. Maaari mo ring maramdaman ang mga biglaang alon ng damdamin ng walang dahilan, lungkot, pananabik, kapayapaan, o saya na basta na lamang dumarating. Ang mga ito ay mga mensahe mula sa iyong mga espiritual na gabay. Hindi sila nagsasalita sa pamamagitan ng mga salita, nagsasalita sila sa pamamagitan ng pakiramdam. Kapag ang hangin ay biglang tumahimik at may maramdaman kang banal na presensya, hindi iyon imahinasyon, iyon ay banal na pagkilos. Ang katotohanang dala ng salamin, Virgo, ay maaaring hindi agad komportable. Maaaring mapagtanto mong ang gusto mo ay hindi talaga ang kailangan ng iyong kaluluwa. Maaaring makita mo na ang ilang pangarap na iyong hinabol ay bunga ng takot, hindi ng pananampalataya. Ngunit huwag mong labanan ang kamalayang ito. Masakit man ang katotohanan, ito lamang ang nakagagaling sa paraang hindi kailanman magagawa ng kasinungalingan. Sa mga pamahiin ng Pilipino, kapag nabasag ang salamin, sinasabing magdadala ito ng pitong taong malas. Ngunit sa espiritual na pananaw, may mas malalim na ibig sabihin na ang isang ilusyon ay gumuho, at ngayon ay maaari nang lumitaw ang tunay na pangitain. Kaya kung ang iyong mirror moment ay tila masakit ngayon, unawain mo, ang pagbasag ay hindi sumpa, ito ay paglilinis. Ipinagmamalaki ka ng iyong mga ninuno, Virgo. Matagal mo nang dala ang mga aral ng kababaang loob, serbisyo, at tahimik na lakas. Ngunit ngayon, nais nilang pumasok ka sa isang bagong anyo ng kapangyarihan, hindi yaong galing sa paggawa para sa iba, kundi yaong galing sa wakas na paggawa para sa iyong sarili. Mayroon ding karmic na elemento rito. Umiikot na muli ang gulong ng kapalaran sa pabor mo, ngunit kailangan nito ng pagsuko. Habang mas nilalabanan mo ang refleksyon, mas matagal kang mananatili sa parehong siklo. Habang tinatanggap mo ito, mas mabilis darating ang mga biyaya.
Kaya ngayong gabi, habang sumisikat ang buwan, gawin mo ang munting ritual na ito. Tumayo sa harap ng salamin sa katahimikan. Sindihan ang isang puting kandila at ibulong. Kung ang refleksyong ito ay may dalang katotohanan, naway ipakita nito ang kapayapaan. Pumikit ka. Damhin ang iyong paghinga. Isipin mong nakangiti sa iyo ang iyong refleksyon, hindi bilang kung sino ka noon, kundi bilang kung sino ka nagiging ngayon. Virgo, ito ay higit pa sa isang pagbabasa. Isa itong propesya ng paggising. Hindi ka sinusubok ng uniberso, tinuturuan ka nitong makita ng malinaw. Matagal ka nang nabuhay para magpagaling ng iba, ngunit ngayon, panahon mo namang pagalingin ang iyong sarili. At kapag nagawa mo iyon, bawat salamin, bawat tao, bawat karanasan, ay muling magbabalik ng liwanag. Dahil kapag ang puso mo ay payapa, nagiging maganda muli ang buong mundo. Pagpapakita at gabay. Virgo, hinarap mo na ang salamin. Nakita mo na ang iyong katotohanan, nadama mo na ang iyong mga emosyon, at tinanggap mo na ang mga bagay na kailangang matapos. Ngayon ay darating ang pinakamakapangyarihang yugto, ang pagbabagong anyo sa pamamagitan ng pagpapakita. Dito mo gagawing liwanag ang lahat ng natutunan mo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag natuklasan mo ang katotohanan, dapat mo itong parangalan sa pamamagitan ng ritual. Hindi ito tungkol sa pamahiin, ito ay tungkol sa enerhiya. Tinutulungan ng mga ritual ang kaluluwa na pakawalan ang bigat at tanggapin ang mga biyayang nakalaan sa iyo. Kaya ngayong gabi, inaanyayahan ka ng uniberso na gawin ang isang banal na gawain. Sindihan ang isang puting kandila. Maglagay ng mangkok na may tubig at isang kurot ng asin sa tabi nito. Sumasagisag ito ng paglilinis, tubig para sa damdamin, asin para sa proteksyon. Ibulong ang iyong buong pangalan ng tatlong beses, saka sabihin. Pinalalaya ko ang lahat ng ilusyon na hindi na nagsisilbi sa akin. Tinatanggap ko ang katotohanan, kaliwanagan, at kapayapaan. Hayaan mong umilaw ang kandila ng pitong minuto. Habang pinagmamasdan mo ang apoy, isipin mong natutunaw nito ang lahat ng hindi totoo, takot, panghihinayang, at kalituhan. Kapag kumikislap ang apoy, iyon ay tugon ng uniberso. Sa paniniwalang Pilipino, kapag kumurap ang apoy ng kandila, ibig sabihin ay narinig ka ng daigdig ng mga espiritu. Ngayon, huminga ng malalim. Dito magsisimula ang iyong manifestation. Virgo, ang kapangyarihan mo ay nasa kakayahan mong gumawa ng kaayusan mula sa kaguluhan. Alam ito ng uniberso. Kaya madalas dumating ang iyong mga biyaya pagkatapos ng mahabang paghihintay, dahil hindi ka nakatakdang tumanggap ng kalahating porma ng biyaya, kundi ang ganap.
Ang bawat pagkaantala ay isang banal na pagsala, inaalis ang mga bagay na hindi para sa'yo. Upang maipakita ang tunay mong hangarin, kailangang iayon mo ang iyong enerhiya sa iyong layunin. Ipinakita na sa iyo ng salamin kung sino ka, ang susunod na hakbang ay paniwalaan na karapat-dapat ka sa lahat ng bagay na kaayon ng katotohanang iyon. Tuwing umaga sa loob ng pitong araw, bigkasin mo ng malakas sa harap ng salamin ang panalangin ito. Nakikita ko ang aking sarili gaya ng nakikita ako ng uniberso, buo, karapat-dapat, at ginagabayan ng banal na liwanag. Sa pamahiing Pilipino, ang mga salamin ay mga pintuan ng enerhiya. Kapag nagsasalita ka ng katotohanan sa iyong refleksyon, lumilikha ito ng mga alon ng enerhiya na umaabot sa di nakikita. Parang ipinapadala mo ang iyong hangarin diretsyo sa kaharian ng espiritu. Ngunit dapat kang magsalita ng may pananampalataya, hindi pagdududa. Ang lakas ng iyong paniniwala ang siyang humuhubog sa iyong kapalaran. Kung pakiramdam mo'y tila walang galaw ang iyong buhay, subukan ang simpleng ritual ng paglilinis. Paghaluin ang tubig, asin, at ilang patak ng langis ng niyog sa isang maliit na mangkok. Bago sumikat ang araw, hugasan dito ang iyong mga kamay habang binubulong ang iyong pangalan. Ito ay isang ritual ng paglilinis ng espiritu na nag-aalis ng mabigat na enerhiya. Sabi ng matatanda, sinisipsip ng asin ang negatibong enerhiya, habang ibinabalik naman ng langis ng niyog ang balanse. Pagkatapos mong maghugas, sabihin mo, "Anumang hindi para sa akin, naway umagos palayo. Anumang nakalaan sa akin, naway matagpuan ako." Pagkatapos, lumabas at humarap sa langit ng umaga. Ang unang liwanag ng araw ay nagdadala ng liwanag ng biyaya. Hayaan mong dumampi ito sa iyong balat. Sa tahimik na sandaling iyon, maramdaman mong muling nakakaugnay ang iyong espiritu sa lahat ng banal. Virgo, tandaan mo ito, ang manifestation ay hindi tungkol sa pamimilit, ito ay tungkol sa pag-aayon. Tumutugon ang uniberso kapag ang iyong puso, isipan, at kilos ay magkakatugma. Kung sinasabi mong gusto mo ng kapayapaan, ngunit patuloy mong tinatanggap ang kaguluhan, ang salamin ng tadhana ay magbabalik lamang ng kalituhan. Ngunit kapag kumikilos ka ng kaayon sa iyong panalangin, bawat refleksyon ay nagiging biyaya. May mensahe rin mula sa iyong mga ninuno, ginagabayan ka nilang magtiwala sa iyong intuisyon. Sa paniniwalang Pilipino, kapag bigla mong naamoy ang sampagita o nakarinig ng mahinang bulong habang nag-iisa, ito ay tanda na may espiritu ng liwanag na malapit sa iyo. Kapag nangyari yon, huminto ka sandali at sabihin, "Salamat sa paggabay." Pinalalakas ng pasasalamat ang koneksyon mo sa banal na proteksyon. At marahil, Virgo, ito ang pinakadakilang gabay sa lahat, huwag kang matakot sa hindi mo alam. Papasok ka sa yugto kung saan magkasabay na umiiral ang kaliwanagan at misteryo. Habang mas isinusuko mo ang kontrol, mas nagiging maayos ang takbo ng iyong buhay. Ang salamin na minsang nagpapakita ng sakit, ngayon ay magpapakita ng lakas. Sa tarot, sumusunod ang pagkatapos ng Ibig sabihin, sa bawat pagbagsak ay may panibagong simula. Nasa yugto ka na ngayon ng panahon ng pananampalataya at pag-asa. Kung matagal ka nang humihingi ng senyales, ito na yon. Iniaayon ng uniberso ang mga pagkakataon, relasyon, at tagumpay na kaayon ng iyong napagaling na enerhiya. Ngunit upang matanggap ang mga ito, kailangang manatili kang bukas, kalmado, at mapagpasalamat. Kaya ngayong gabi bago ka matulog, gawin mo ang huling hakbang na ito. Isulat sa isang maliit na papel ang iyong hangarin, isang tapat at payak na pahayag, tulad ng "Handa na akong tumanggap ng katotohanan, kapayapaan, at mga biyayang sumasalamin sa aking tunay na pagkatao." Tiklupin ito ng tatlong beses, ilagay sa ilalim ng iyong unan, at sabihin, "Naway dalhin ng aking mga panaginip ang hangaring ito tungo sa liwanag." Sa tradisyong Pilipino, ang mga panaginip ay mga tulay patungo sa banal. Kapag natulog ka ng may malinaw na hangarin, nakakaugnay ang iyong isipan sa mga enerhiyang tumutulong tuparin ang iyong mga dasal. Maaaring managinip ka ng tubig, liwanag, o mga salamin, pansinin ito. Mga kumpirmasyon iyon na natanggap na ng uniberso ang iyong mensahe. At pagdating ng umaga, bulongin ang huling paninindigan. Hindi na ako natatakot sa aking refleksyon. Ako ang aking refleksyon at ako ay buo. Mula sa sandaling iyon, mapapansin mong nagsisimula ng magbago ang lahat, mga sabayang pangyayari, mga numero, mga tawag o mensahe na tila bigla. Hindi ito aksidente, ito ang unibersong inaayos ang sarili upang tuparin ang iyong panalangin. Virgo, ang katotohanang natuklasan mo ang iyong lakas. Hinarap mo ang iyong refleksyon at nagtagumpay. Ngayon, lumalakad ka na sa bagong enerhiya, isang enerhiyang sumasalamin sa iyong tapang, kabutihan, at banal na halaga. Ang salamin ay hindi na nagpapakita ng mga sirang bahagi. Ipinapakita na nito ang muling isinilang na ikaw. Virgo, habang unti-unting nauupos ang kandila at tahimik na bumabalot ang gabi, naroon ka, ganap ng nagbago. Ang dating kalituhan ay naging kaliwanagan. Ang dating pakiramdam ng pagkawala ay napalitan ng kalayaan. Iyan ang kagandahan ng banal na tiyempo, hindi ito dumarating ng maaga o huli, dumarating ito eksaktong sa oras na handa na ang kaluluwa. Hinarap mo na ang iyong sarili sa salamin ng kapalaran. Nakita mo na ang mga bagay na kailangang matapos, ang mga kailangang patawarin, at ang mga dapat muling simulan. Ang refleksyong nakatingin sa iyo ngayon ay hindi na ang taong naligaw, kundi ang taong natagpuan ang liwanag kahit sa gitna ng dilim. Sa karunungang Pilipino, sinasabi natin, ang totoo ay laging lumilitaw. Ang katotohanan ay laging umaahon, gaya ng buwan na bumabasag sa ulap. At ngayon, ang katotohanang iyon ay nasa loob mo na. Hindi mo na kailangang humingi ng mga palatandaan mula sa labas. Ikaw na mismo ang palatandaan. Ngumingiti ang iyong mga ninuno, Virgo. Nakita nila ang iyong mga laban, ang iyong mga luha, at ang mga tahimik na sandaling muntik ka nang sumuko. Ngunit heto ka pa rin nakatayo, naniniwala, umaasa. Ang lakas na iyan ay hindi galing sa swerte, nagmula iyon sa iyong espiritu.
At dahil doon, ang mga biyaya ay kusang lalapit sa iyo. Sa mga darating na araw, mapapansin mong may mga banayad na pagbabago, mga taong biglang kumokonekta muli, mga pagkakataong muling bumabalik, mga sugat na unti-unting gumagaan. Mga patunay itong nagbago na ang iyong enerhiya. Ang salamin ay naging bintana, at sa pamamagitan nito, pumapasok na ang bagong liwanag sa iyong buhay. Tandaan mo ang mga ritual na ginawa mo, ang kandila, ang asin, ang salamin, ang panalangin. Bawat kilos ay mensaheng ipinadala mo sa uniberso na nagsasabing, handa na ako. At laging tumutugon ang uniberso sa kahandaan. Ang iyong mga salita ay naging enerhiya, ang iyong pananampalataya ay naging tulay, at ang iyong intensyon ay naging binhi ng mga himala. Kaya habang nagpapatuloy ka, itanim mo sa iyong puso ang panalangin ito. Hindi ako natatakot sa katotohanan. Ginagabayan ako nito. Ulitin mo ito tuwing dadalawin ka ng pagdududa. Hayaan mong ito ang maging sandigan ng iyong puso sa oras ng alinlangan. Dahil, Virgo, papasok ka sa panibagong kabanata kung saan ang kalinawan ay papalit sa kalituhan, ang kapayapaan ay papalit sa takot, at ang kapalaran ay papalit sa paghihintay. Bago mo tapusin ang pagbabasang ito, ipikit mo ang iyong mga mata at isipin ang iyong refleksyon sa huling pagkakataon. Nakangiti ka, hindi dahil perpekto na ang lahat, kundi dahil nauunawaan mo na ngayon na ang lahat ay may dahilan. Ang salamin ay hindi dumating upang parusahan ka, dumating ito upang gisingin ka. Hindi ka na ang dating ikaw bago ang sandaling ito. Naalis mo na ang mga balot ng pagdududa, pagkakasala, at sakit. Ang natira ay dalisay, isang kaluluwang nakaayon sa layunin nito. At habang unti-unting sumisikat ang bukang liwayway, tandaan mo ito. Kapag luminaw na ang salamin, Virgo, ang makikita mo ay hindi ang iyong mga sugat, kundi ang iyong lakas. Ang madarama mo ay hindi pagkawala, kundi kalayaan. At ang magiging ikaw ay hindi malabo, kundi walang makapipigil. Ito ang iyong muling pagsilang, Virgo. Nakita ng uniberso ang iyong tapang, at gagantimpalaan ka nito ng liwanag na kailanman ay hindi maglalaho.